May sira ba ang unit? Pero under warranty pa rin. Good news! Pwede na magpadala ng defective units sa L B C. Paano? Una, i-contact ang customer support ng Omron. Sunod, susuriin ng customer support kung kailangan ipadala ang unit sa accredited service centers para ma-check ng mabuti. Sunod, kunin ang account number na dapat maipakita pagpunta mo sa L B C. Pagkatapos, balutin ang unit gamit ang bubble wrap, kahon o maayos na pambalot. Pumunta na sa L B C branch na pinakamalapit sa iyo. Pagdating sa L B C, sulatan ang airway bill at ilagay ang kumpletong detalye at account number na ibinigay sa iyo, kasama ang presyo ng produkto. Pagkatapos, pwede mo na itong isumite sa L B C representative. Yun lang! Walang kailangang bayaran. Pag napadala na, maghintay lang ng tawag galing sa Omron Customer Support. Hindi ba? Hassle-free!